Pangot mo na baga magbayugo.
Ha?
Pangot mo na baga magbayugo.
Oh, isus. Ayan guys, kung gusto nyo nang magka-jowa, ay eto. Subukan nyo na guys ang HG Collection. Dito pa lang sigurado may honey ka na. Dahil Honey G Perfume. O, di ba guys? Kaya sa mga single dyan, ano pang inaantay nyo? Eto na ang subukan nyo guys na talagang sobrang bango. Ayan. At talagang lalapitan ka ng mga chicks. Ayan ang bango niya guys at matagal maalis sa damit ninyo at sa buong katawan ninyo. At guys, pagkasubok ninyo nito at nagkaroon na kayo ng jowa, try nyo po kumain sa RM Pares Overload na sigurado sa 99 pesos mo, naku po, unli rice na, ay mabubusog ka. Lalo na pag sinubukan mo ang 139 unli rice at guys, mayroon na siyang crispy, crispy, anong tawag niyan?
Chicharon bulaklak.
Chicharon bulaklak at chicharon kawali. Oh. Kaya guys, at eto, para maano nyo ang Honey G, eto po, kontakin nyo lang po ang owner ng Honey G Perfume, ang HG Collection, si Ma'am.
Hello, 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 mga Suki Loves. Ayan, kontakin niyo lang po si Juldan All Shop. And pwede niyo pong kontakin sa 09171793676. Ayan, Honey G Perfume Collection, Region 5.
Guys, kita nyo naman, eto, napakabango talaga, oh. Nako, baka mamaya selosan ako ng misis ko nito. Bakit may pabango tayo pag iba na ang ano natin. Kaya guys, eto, try nyo na ang Honey G HG Collection na sigurado naman talaga na magugustuhan ka kahit magkamukha tayo. <laughs>